Tunga sa ako ra gipalit? Waya katong giingon nimo nga kuan? Ha? Unsa plong? So, ayun guys, dumating na yung asawa ko, guys. Ayan. Dumating na yung asawa ko, guys. Ayan siya, guys. Bumili siya ng bigas, guys. Ayan. Another bigas na naman, guys. Para hindi magugutom yung ano natin. Ha? Dai tubig ko no.
Tubig na.
Panghimasa kay danog yang tiil. So ayan guys. At waya po mo nag-istoryahan ay. Ha? Kay waya ni waya ko nang deliver? Ha?
Hamad be.
Ayan guys, yung bigas, guys. Ayan. Nakapalit ka sa ipapalit nimo?
Wa ko kapalit og labuyo.
Ay, sa palilyo sa iyong gamiton. Ano na siya sa kanyang motor, guys. Pinabili ko siya, guys, ng labuyo. Hindi talaga nakabili, guys. Mimos. Oh. Ha? Oo. Ayan, guys, yung daanan ng kanyang motor, guys. Ano nyo, guys.
Ayan guys, ganito. Ayan yung anak ko guys.
Wa.
Duha.
Pila may kuha? Duha.
Ayan guys. Ayan guys, ito yung kasimple yung ano namin guys.
Laway si, para naman ito.
Ha? Sa daw?
Otro ko ng tubig.
Igawas ang kanang gripo.
Ayan, yung anak ko guys. Ilang? Ayan guys, ganun siya kumakain guys. No? Parang monkey. Ayan. Tingnan mo yung bibig niya guys. Oh. Tingnan mo yung isa guys. Oh. Ayan guys. Ito yung simple naming pamumuhay guys sa probinsya. Simple but okay guys. Kahit ganito lang mahirap guys. At least lang. Please. La. Guys, yung isa guys, kumakain na. Oy!
Mukbang ina mukbang serye of Sheila Maglangit.
Ugma na kay.
Karon na ugma mo ka na ipasa.
Masapod.
Ala ara pa kita ko.
Karon na answer be.
Economics.
Asa nga economics te?
Ekonomiya.
Sa asa man? 35 pa din taman yung di man dayon nimo ni ansira nagsugod.
Answer na be.
Ansira nagsugod oh.
Nay ko ano na essay, na essay.
Wala na kay boto Na da isi?
Tapos ko bata na wa. Tanay ko na.
Commit. Wala oy, way isi uy. Tukar ko.
Tung tanagani ko daot mangguro ko.
Ang ansira na na oh.
Pa.
Para mo ko na. Mukbang si ma. Si ate.
Yan guys, ang bigyan natin.
Mana kan ang pana kan ang para nga.
Mo, ano idyo mo
Kalang sabaw sabaw. Sabaw kan tayo kamo.
Hmm? Oy!